Hi! Ngayon, for today's video, manguha tayo ng papaya dahil hinog ng mga ito. So, hindi lang isa, dalawa. Kukunin na natin. Oh, laki. Ang laki-laki. <laughs> Oh. Laki, oh. Hmm. Diba? Ang laki. Mas malaki pa sa mukha ko. <laughs> Oh, diba? Napakalaking papaya. Ang laki-laki, mga loves. Ayan, oh. Hinog na. Oh, mas malaki pa sa mukha ko. Ito pa. Oh, pa dalawa. Pak. Dalawang papaya. Lamang po. Bye. Thank you for watching. God bless.